Alam nyo ba, ang lalaki kapag nasa isang relasyon yan, simple lang ang hinahangad nila at ang mga ito sapat na para manatili sa'yo. Hello guys! So, ang ating topic for today, mga pinaka-importanteng bagay na hinahangad ng isang lalaki sa isang relasyon. So, kung interesado kang malaman ito, panoorin mo ito. So, without further ado, so eto, ating aalamin ang mga pinakamahalagang hinahangad ng lalaki sa isang relasyon. So, at number one, eto, yung pagmamahal mo. Yan lang naman eh, di ba? Kapag nararamdaman ng lalaki, kapag nakikita niya sa iyong serbisyo mo sa kanya, sa mga ginagawa mo sa kanya, nararamdaman niya yung pagmamahal mo sa kanya, sapat na sapat na yon para manatili sa'yo, para maging kampante siya. Okay? Wala namang iba eh. Alam mo kasi, ang ikinakatakot ng lalaki sa isang relasyon madalas ay yung baka dumating yung panahon na magsawa ka na or baka hindi mo na siya mahal, di ba? Kasi di ba sa isang relasyon nga, dumarating at dumarating yung mga problema dyan. At uh, madalas kapag ayan na, punong-puno na ng mga problema, mga suliranin, mabigat lahat ang mga dumarating sa buhay, maraming nagbabago. Kapag hindi kinaya yung isa or maaring isa sa inyo ang susuko, di ba? Yan ang isa sa kinakatakutan ng mga lalaki. Kaya kapag nakikita niya sa iyo na kanyang partner na ikaw ay uh, sumusuporta, na ipinapakita mo na kahit papaano ay suportado mo siya dahil mahal mo siya. O, di ba? Lalong-lalo na sa panahon ngayon na napakadali nang umalis, napakadaling iwanan or umiwas sa mga ganyang mga sitwasyon, di ba? Kaya sa panahon ngayon, marami ang mga nasisirang pamilya dahil sa hindi kinakaya, di ba? Kapag hindi solido ang pagmamahal mo sa partner mo, madaling mapasok yan ng mga tukso or masira yan, di ba? Dahil wala eh. Kumbaga, mahina ang pundasyon, di ba? Kumbaga, konting, konting mga challenges, wala na, wasak na, sira na yung pundasyon ng pagmamahal mo, okay? Kaya yan ang isa sa talagang hinahangad, ninanais ng lalaki na gawin mo sa kanya. Mahalin mo lang siya. Ipakita mo na mahal mo siya. Yung simpleng nandyan ka lang, kapag may mga mabibigat na dumarating na problema, okay na sa kanya yon. Okay? So, ayan po, ang number one, Number two, ito, yung loyalty mo. Wow, <laughs> isa rin yan sa kinakatakutan ng lalaki. Yung baka bukas-bukas ay wala ka na. O, di ba? Maraming nangyayaring ganyan, di ba? Manood ka ng T V. Ayan, naglalabasan yung mga ganyang mga problema, di ba? Tungkol sa naging taksil yung isa, sumama sa iba. Maraming nangyayaring ganyan sa panahon ngayon, di ba? Kasi nga, dahil sa impluwensya ng technology, sa napakabilis or napaka-convenient ng communication ngayon, kahit sino pwede mong kausapin, basta alam mo yung mga social accounts niya. Kapag uh, alam ng lalaki na mapagkakatiwalaan ka, na ikaw talaga ay loyal sa kanya, wala kang ibang ginagawang kalokohan, sobrang saya ng lalaki. Sapat na yon para siya ay uh, maging kampante. Alam mo ang lalaki, kahit hindi yan nagsasalita, kahit bihira yan na mag-usisa sa mga ginagawa mo, sa loob-loob niyon, nakikiramdam din siya. Ayaw lang niya ng mga pagtatalo, ayaw lang niya ng kumprontasyon, umiiwas siya sa ganyan. Hanggat uh, wala pa namang mga ebidensya or ma- mabibigat na signs na may mga ganyang nangyayari na mga hindi ka nais-nais, nananahimik lang yan. Sinasarili lang niya kung ano man yung mga dumarating or napapansin niya. Okay? Yan. Ang mga lalaki ganyan. Hindi agad-agad yan naniniwala or hindi agad-agad yan nagtatanong kung hindi sobrang halatado or sobrang uh, obvious yung mga ganyang sitwasyon ng panloloko tulad ng kikipag-boyfriend. Diretsahin na natin yung kadalasan kasi ngayon sa panahon ngayon, di ba? Marami sa mga magkakapareha, lalaki man yan or babae, nagkakaroon yan ng ibang kinakausap. Hmm, maliban sa kanilang partner, meron at meron yan. Hindi ko nila lahat, pero marami ang gumagawa nito. So, ito yung isa na talagang kinakatakutan ng lalaki. Talagang nagwo-worry siya kapag uh, nalaman niya, kapag may napapansin siya na hindi maganda or nararamdaman niya, merong hindi maayos na nangyayari sa relasyon ninyo. Okay? Pero kung talagang nakikita naman niya na ikaw, yung loyalty mo ay buo, ikaw ay walang ginagawang kalokohan, yung pagiging honest mo, truthful mo ay buong buo, <laughs> sobrang tuwa ang partner mong lalaki. Kasi hindi na siya mag-worry, hindi na siya mag-aalala. Kahit hindi man kayo magkasama araw-araw, siyempre, sigurado may trabaho yan, umaalis yan, bumabalik ulit, maaring hapon na or gabi na, di ba? At least kampante siya. Hindi na yon aburido sa pag-iisip ng mga kung ano-ano, di ba? Kasi kapag ganyan na mayroon siyang iniisip, wala. Hindi yan makakonsentrate sa kanyang mga ginagawa. Sa kanyang trabaho, wala. Lutang yan sigurado. Ganyan ang nangyayari sa lalaki kapag may mga hindi magandang nangyayari sa isang relasyon, sa relasyon ninyo, okay? So ayan po, yung isa sa inaasam ng lalaki, Walang iba kundi yung loyalty mo. So yan po, ang number two. Number three, eto, yung isa at maaring ito na yung pinaka-inaasam-asam ng lalaki sa isang relasyon or sa kanyang partner. Yung ibigay mo ang sarili mo sa kanya. Sa lahat talaga ng mga bagay pagdating sa isang relasyon, yan ang isa sa hinahangad ng lalaki na mangyari sa kanyang minamahal. Kapag sa isang relasyon, hindi yan nangyayari, wala nang silbi yung relasyon na yan. Alam nyo na yung tinutukoy ko, okay? Yung bagay na yan, ginagawa ng dalawang magkarelasyon, magpartner, mag-asawa. Ayan po, alam nyo na ang tinutukoy kong bagay na yan, okay? So, yan talaga ang pinaka-inaasam ng lalaki kapag nasa relasyon na siya. Aminin man natin, itanggi man natin, <laughs> pero kasama na yan, di ba? Hindi pwedeng mawala yan, lalong-lalo na sa mga boys, sa mga lalaki, okay? Kung ang tingin ng ibang mga babae ay ang mga lalaki ay ano, ano ba ang tawag doon? Yung hayok sa mga ganyan, sabik na sabik sa ganyan. Totoo yan. Talagang nananabik ang lalaki sa kanyang partner sa bagay na yan. Hindi pwedeng hindi. Unless na may something na nangyayari, may problema, kaya nawawala yung gana ng lalaki. Pero in normal situations, in normal conditions, sabik na sabik talaga ang lalaki sa bagay na yan. Siyempre, sa kanyang partner niya gagawin, okay? Sa isang relasyon, hindi pwedeng mawala yan. Yan talaga ang uh, bagay na nagpapalakas, papatibay sa pagmamahalan ng magkarelasyon. Sa mga lalaki, dito nila na ipaparamdam, dito nila na ipapalabas yung pagmamahal nila sa kanilang partner. Kaya parang imposible na paano nila maiaabot, maipaparamdam, maire-relay ang kanilang pagmamahal sa kanilang partner kung wala ang bagay na yan, di ba? Sa lalaki, talagang big deal yan. Big deal talaga sa lalaki. Kaya minsan kapag pinagkakaitan mo yung lalaki sa ganyang bagay, nako, asahan mo yan na maghahanap yan ng iba kapag talagang hindi mo na naibibigay yung bagay na yon sa kanya. O, di ba? Number three. So, ayan po ang uh, pinaka hinahangad ng lalaki sa'yo. Okay? Actually, napakarami pang pwede nating idagdag dyan, pero ito yung main points. Okay? Yung iba, secondary lang yan, tertiary. Pero mahalaga rin yung iba na yon. Pero sa isang relasyon, ito yung dapat mong ibigay. Dapat mong iparamdam sa partner mong lalaki para maging happy siya, maging kampante siya, mas lalo kang mamahalin. Okay? So, ayan po. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.